Good morning, mga dre. Biyernes na naman. Oop! Sobrang pagod ko kagabi. Kagabi, Huwebes. Anong oras na kami nakauwi? Alas ano na? Alas 9 na ako nakauwi, mga dre, no? Ang sakit ng katawan ko hanggang ngayon. Kaya pag uwi ko, hindi na ako nakapag-edit. <laughs> Hindi ko na kinaya. Kaya sabi ko, bawi na lang ako ngayong Biyernes. Kaya eto, ang kapaligiran natin, tumigil na yung pag-snow, mga dre, no? Minus 7 tayo ngayon. Minus 7, I don't know kung ilan yung feels like niya. Mas maingay yung pagtapak sa snow. Ibig sabihin, mas malamig yun, mga dre, no? Parang yung dry na dry yung ano, yung mga snow. Ganda ng view. Ganda ng view. Mas maganda pala yung view rito. Ganda ng view natin dito. Sa likod ko, di ba? Sikatan ng araw. Oh gosh. Medyo delikado nga rito sa lugar na to, mga dre. Pag lumamig-lamig pa, tapos konting snow, tapos konting ulan. Kasi pa ano siya, pababa eh. Yan oh. Diba? Pag naglalakad ka rito, delegates. May nakita ko mga donation, mga dre, no? Katulad nito, siguro mga ano to, 100 grams o 200 grams na bigas, mga dre, no? <laughs> Ang cute. <laughs> Kulang pa yan sa isang tao eh, di ba? May mga mani. Donation yan, mga dre, no? Para sa mga institution dito. Christmas party namin ngayon, mga dre, no? Andito kami sa plaza. Kakain kami sa Kamshing. Dapat exchange gift namin. Nakalimutan kong bumili ng regalo para dun sa kapalitan ko ng regalo. Punta ako sa Walmart, titingnan ko kung ano makikita ko. Wala, hindi magandang idea. Hindi magandang idea naisip ko. Sabihin ko, ibigay ko na lang sa ano, sa Monday. Kasi kakamadali ko, hindi rin magustuhan, di ba? Sayang naman. Bago tayo pumunta sa restaurant, check muna natin ating lotto. Panalo lang ako isang ticket.
Who?
Bakit walang regalo? Ba't walang dala?
The exchange gift today is postponed. It's gonna be happening on Monday.
Ah, that's not true.
You know why he's saying that? Because he forgot to bring his gift.
No.
But it's gonna be too bad.
You need to buy there.
Oh, your house is not like even 1 minute To drive.
Yeah, there's a mall.
Go and take it.
That's true.
Let's eat.
Wala pang pagkain.
Then you'll be too full to want to walk.
Two, huh? One for you, one for me, huh?
Yes.
All right.
Uy, lapit pa niya sa ano.
Wow.
Yeah.
What is this? Boy. Oh. Is that the pork chop?
No, this is
No, that's the horse. Huh?
I think it would be good.
It's all in your mind, no?
Yeah.
Yeah, exactly. <laughs> Masarap nga yung tapay, di ba?
No, just the style.
Just starting.
Calamari.
Calamari. Bring that over here.
Is there more?
You have a Chinatown chicken.
Okay.
Okay.
That's the General Tao, no?
Hindi, hindi yan. Yeah, okay.
Oh, you ordered two.
Pork chop chicken sauce.
Ah, pork chop yan.
Ah, okay, that's pork chop too.
Two pork chop fried rice is better, right?
Two bag is good?
Yep.
Hey, just one cookie fortunes, huh?
Yeah, I'll be back.
Let's see what my
Let's see.
If you get two, it will be there's a conflict and a bad thing will happen.
Let's see what. Oh, you have two paper. No, that's bad. Take another one. That's a bad fortune. You have two paper.
Good friends make good food even better.
See?
And you will soon travel abroad.
Now your fortune is confused because you have two fortunes. <laughs>
Yeah.
You like Chinese food?
Yung pansit, ba't di mo na nilagay sa ano, sa init? Konti na lang.
Spoil yourself a little.
Ay, puno na ayaw. Mas fish man. Ikaw, kami nilagay mo.
Thanks for the free food.
Our boss.
Ah, that's why it's boss. It's the boss.
Ay,
Oh.
I thought someone told you that I had.
No.
Ay, money, I accept that. Oh, yeah.
Open it. You're supposed to open it.
I'm gonna open it.
Open it. May pangalan na pala eh.
Wow.
Ay, magaganda yan.
What's that?
That's Laura Secord gift basket.
I thought it's all chocolate.
Yung maliliit yung mas ano daw eh.
So I'm the only one. You're special, that's why you're gonna receive your gift
Expensive kaya?
on Monday.
Makakapagbago ng buhay mo.
<laughs>
Buksan mo!
Makakapagpabago ng buhay.
Extra, extra.
Oh, thank you.
Who's next?
Buksan mo yung sa'yo, Do. Para ipakita mo.
Who's next? My turn.
I think,
Oh, ito.
Wow, Jordan.
Yun, oh. Lalagyan ng pera, pare.
A fanny pack.
May bag na, binalot mo pa.
It's my turn.
Yung mga mahilig sa mga
Oo. Baka. Thank you.
If you don't like, make complaint to jail.
Really special.
No, I need it for basketball. I like it.
Hope you like it.
Oh, thank you.
I got you.
Thank you, Buku.
I feel bad, James.
No, it's very special for you.
What'd you get?
Hmm?
What'd you get?
Underwear.
You got, oh, you got a thong.
So, thank you.
That's why she always she bought, like, he's dying.
You got
It's cold. Ang hangin eh. Oh gosh. Gagawa kaming wall dito mga treno. Mula ron, 4 feet. Tapos gagawa kami ng pinto dyan sa likod ng cabinet na yan. Gagawin namin storage dito. Sisimulan namin ngayon. Okay pare.
Saan?
Yan mo ah, 4 feet.
Yes.
Okay.
Pare.
Okay lang yan pare, basta hindi ano. Siguro mga apat lang lagay natin, pwede na yan pare.
Apat?
Oo.
Eh, umpisa ko muna dito sa dulo. Para ano?
Okay lang, oo.
Yeah. Pare, tanggalin mo natin. Dali.
Tatayo mo lang pare ah, kasi maglalagay tayo ng ano dyan eh.
Oh. Hindi, ito.
Yung C-channel.
May ka bang ano? Saan ka ba?
Alam mo yung laser pare.
Oh.
Yan. Teka lang pare ah. Nag-i-screw natin.
Hindi. Takin ng wire yan. Hindi, no. Ilalagay sa taas lang. Yan yung sa may cable ng phone.
Kaya hindi ka pwede basta-basta maglagare mga dre kasi baka madali mo yung mga wire.
So, dito kami gagawa ng pinto mga dre, no? Kailangan lang namin basagin yung tiles na yon para maisalpak namin yung pinto. Tsaka namin isasara tong wall na to. Ito yung storage namin. 4 feet yan. 4 by 8 halos. Oh shit. Oh shoot. Oh shoot.
No, we're still adding the 1.5.
Oh yeah.
May pa dyan, tapos yung dito ko pare, oh, 2x4 pa dito. Bakit?
It's big.
It's okay. It's okay. As long as the sides are secure.
Yeah.
A little more?
More?
Yeah. Okay.
Left.
Your bottom left. That should be it.
7:53 Friday. 7:53 PM mga dre, no? Ngayon lang kami natapos doon sa ginawa naming wall. Ano kasi yun, storage. Maliit lang siya mga dre, no? Pero matagal naming nagawa. Inabot kami ng 4 na oras yata eh. Dahil may pinto. Mahirap yung ano eh, pintuan mga dre, no? Mahirap mag-level nun eh. But anyway, yun nga, natapos namin. Pero tutuloy na lang namin sa Monday. Itutuloy ko na lang sa Monday, tsaka ako pa-plasteran, tsaka pipinturahan. Tapos, that's it. <laughs> Diyan nagtatapos ang aking linggo mga dre, no? Medyo ano, madugo tong linggo na to. Kasi kahapon talagang grabe yung sakit ng katawan ko kahapon mga dre, no? Ang dami namin ginawa. Pagtapos namin magtapon ng basura, tapos naghakot kami ng mga cabinet. May nauwi naman akong isang cabinet mga dre, no? I think yung cabinet na yon pwedeng damitan eh. Siguro mahigit 500 yung halaga nun. Kaya ano eh, masaya din ako kahapon eh. Kahit pagod ako, kumbaga fruitful yung naging araw mga dre, no? Hindi nasayang yung ano, yung oras ba, sulit na sulit. <laughs> Sulit na sulit yung bayad sa amin. Walas tek ang hirap nung ginawa namin na yun, no? Kaya anong oras na kami nakauwi nun, ha? Alas 10 na yata, mag-aalas 10 na. Tapos ngayon alas 8, grabe, di ba? Pero okay naman mga dre, no?
Masaya naman, masaya kahit papaano. Pagod pero masaya. Lalo na kahapon mga Andre, no? Kasi nga, ano eh, kumbaga, natapos ko yung goal ko na makapag-fasting. Kaya kahit pagod na pagod ako mga Andre, no? Ang gaan ng pakiramdam ko. Kasi nga, kumbaga may accomplishment ako kahapon eh. <laughs> Maganda yung accomplishment ko kahapon eh. Kaya masaya ako kahapon. Kaya lang, paggising ko nung umaga, kaninang umaga, nako po, ay sakit ng mga ano ko, ng mga katawan ko. Ang sakit ng braso ko, ng balikat ko. Pero hindi naman ako ano, uminom ba ako ng, ay hindi ako uminom ng ano mga Andre, no? Hindi ako uminom ng gamot, pinabayaan ko lang. Sabi ko, makukuha siguro sa tulog to. Eh hindi nakuha sa tulog. Pero kalaunan, nawala rin mga Andre, no? Kaya ano eh, pag masakit yung katawan mo, itrabaho mo lang, mawawala yung sakit ng katawan mo. Parang hangover mga Andre, no? Pag may hangover ka, sabi nila sundutan mo ng isang bote pa, tanggal yung hangover mo. <laughs> Parang ganun din sa pagod eh. Pag pagod ka, sundutan mo pa ng isang pagod. <laughs> Pagod na pagod ka. <laughs> Tapos bukas, part-time naman, wala steak. Yan ang buhay mga Dre, no? But anyway, masaya naman kahit paano. May napupuntahan naman yung pagsisikap natin mga Dre, no? We're not, ano, working hard in vain. See you tomorrow mga Dre, no? Malamang may karugtong tong video na to. Wala akong masyadong video nagawa eh. Ito yung cabinet na nauwi ko mga Dre, no? Yan. Wala lang isang handle. Pero meron na akong handle. Kaya lang medyo mataba ng konti. So ang gagawin ko, dahil magkasukat yan, tsaka yon, so ililipat ko yan dyan. Tapos ilalagay ko yung mataba sa ilalim. Ayan nga mga Dre, yung loob niya. Linawan natin. Yun. Ang ganda niya mga Dre. Ang kapal niyan. Kaya napakabigat nito. Sumakit yung katawan ko rito. <laughs> Ayan, tapos malalim to mga Dre, no? Ano to, panis ang ano rito mga Dre, yung mga IKEA. Kaya pare ko mga ano yan eh, nasa 500 mahigit tong cabinet na to mga Dre, no? Kaya very good.
What's the rush? Who's calling? Who's calling?